Kidlat News Update.
Mga balita ngayon. Desisyon ng impeachment court na ibalik ang kaso sa Kamara binatikos ng ilang grupo. Writ of summons inisyu ng impeachment court kay Vice President Sara Duterte.
ten point two million pesos na halaga ng shabu nasabat sa buy-bust sa Daet, Camarines Norte.
Philippine Army mananatili sa Basilan sa kabila ng deklarasyong A S G free na ang lalawigan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Kasunod ng naging desisyon ng impeachment court, kinalampag ng ilang grupo ang harap ng Senado kagabi para hayagang tutulan ang pag-aproba ng mga senador na ibalik sa Kamara ang Articles of Impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi napigilan ng masamang panahon ang pagbatikos ng mga nagpoprotesta sa anilay pagtatraidor sa sinumpaang tungkulin ng mga senador dahil sa umano'y pagdidrebol at pagpapasa ng kaso sa Kamara. Nakatakdang magpatuloy ngayong araw sa harap ng Senate Ground sa Pasay City ang kilos protesta para ipanawagan ng paglilitis. Samantala, nag-issue na ng writ of summons ang impeachment court laban kay Vice President Sara Duterte. Dahil dito, kinakailangang sumagot ang pangalawang pangulo sa non-extendable period na sampung araw mula nang matanggap ang summons. Maaari namang sumagot ang prosecutor sa loob ng limang araw. Una nang sinabi ng kampo ni V P Sara na kasalukuyang nasa Malaysia ito para sa isang personal trip kasama ang kanyang pamilya.
Nasabat ng mga operatiba ang tinatayang ten point two million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa high-impact buy-bust operation sa food park ng Central Plaza Complex, Purok four, Barangay Lag-on, Daet, Camarines Norte noong June nine, bandang alas nuwebe kuwarenta y singko ng gabi. Ang operasyon ay sa pinagsamang puwersa ng Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit, Daet Municipal Police Station at Philippine Drug Enforcement Group. Arestado ang suspect na si Ed, singkwenta y otso anyos na vendor mula Barangay six six seven Ermita, Maynila. Nakuha sa kanyang pag-iingat ang one point five kilos ng hinihinalang shabu na may standard drug price na ten million two hundred thousand pesos. Batay sa paunang investigasyon, gumagamit umano si Ed ng pekeng negosyo bilang panakip sa kanyang aktibidad ng pagbebenta ng droga sa iba't ibang bahagi ng Bicol Region. Nasa kustodiya na ang suspect ng Daet Police para sa dokumentasyon at pagsasampa ng kaso sa ilalim ng R A ninety-one sixty-five. Inaalam pa ang lawak ng kanyang operasyon at mga kasabwat.
Bagamat opisyal nang idineklarang bilang ligtas sa presensya ng Abu Sayyaf Group o A S G ang Basilan, hindi pa rin babawasan ng Philippine Army o P A ang kanilang puwersa sa lalawigan ayon kay Philippine Army Chief Lieutenant General Roy Galido nitong Martes. Mananatili ang ating mga tropa upang masustina ang kapayapaan at mapalakas ang kumpiyansa ng mga namumuhunan at mamamayan, ani ni Galido.
Sa kasalukuyan, anim na batalyon ng Army ang nakadeploy sa Basilan. Giit ni Galido, halos wala na ang aktibong presensya ng A S G sa lalawigan, pero mahalaga pa rin ang pananatili ng tropa upang matiyak ang tuloy-tuloy na kaunlaran. Noong Lunes, formal na idineklara ni na Secretary Carlito Galvez Junior at S A P Antonio Lagdameo Junior na A S G free na ang Basilan. Kasama sa programa ang demilitarisasyon ng three hundred twenty-nine loose firearms sa ilalim ng S A L W program, unveiling ng peace marker at pagpapakawala ng mga puting kalapate bilang simbolo ng pag-asa at bagong simula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.